Yan na sila guys. Diyan ako sasakay, diyan ako sasakay. Hintayin mo ako kuya. Kuya, hintayin mo ako kuya. Sige, alis na. Sasakay lang ako dyan. Go, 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 go. Dito ako. Ay, hindi pala kasama si kuya. <laughs> Go, go. Abanti, abanti. Abanti. Yan, motor, motor. Natakot sila maiwan eh. May nakontrata na akong motor eh. Ay, dikit ka sa driver kasi nahihirapan yan si kuya. Dikit kayo. Kasi hirap yan sa ano, magbalanse. Yan. Pupunta kami sa top view ng Biri, Northern Samar. Makikita namin yung Little Batanes mga guys. Dagat, dagat. Makikita, nagpunta kayo sa
Punta kami.
Wala, natulog na siguro. Naligo sa C R.
White House.
Shout out to my guys. Balikan daw sila. Ayan, naunahan namin sila. Ala, natalo kayo. Oy, oh, hirap na hirap kami guys. Hirap na hirap ang aming uh, <laughs> service. Woohoo! May iwan sila, may iwan. Iiwanan niya sila. Mabilis to ang aming sasakyan. Oh, bye-bye! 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 Hello! <laughs> Naiwan sila. Malakas pala itong aming nasakyan. Hello!
Iwan sila, iwan.
Oo.
Ah, ay. Ayun sila ngayon. Unahan mo sila, kuya. Para tayo makakuha ng premyo. Kawawa yung dalawang babae, naiwan doon sa baba. Hindi makaakyat yung motor ni Apong.
Ano yung ba pa ba?
Oo, doon kanina yung bago umakyat dito.
Ah, sa ano?
Naiwan sila. Four minutes na tayo sa ating last
Video. Dito pa lang.
Si, parang si, ano yung nauna, si nauna, Crystal. Unahan mo sila, kuya. I-vlog natin sila. Oo, oh, oh, unahan mo daw, kuya. Gusto nila ma-video.
Video.
<laughs> Shout out to my guys. Hello. Ano naman, si Don Oscar.
Oo. Eh.
Hey! Tingin, tingin dito.
Taas na lang.
Ayan na, nagpapilisan na sila.
Bawi na.
Oh! Lalo na to sa taas mamaya. Maliit lang yung kalsada nila. Ba't pa kasi na motor-motor si Kuya Apong? Dapat hindi na siya ng motor-motor.
Ano yun?